Hello! Sa videong ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano tayo magluto ng adobong kangkong. Kangkong naman tayo guys, gulay-gulay. So, oh, tama na yan. Tapos, meron tayo ditong adobo. Ay, adobong baboy yan. At meron tayo ditong ginisang munggo. Ay, kalapot na guys. Oh, yummy na nito guys. Sarap. Ngayon naman ay Lunes, meron tayong sinangag. Ay, grabe na yan siya guys. Diet siya guys. Pero ito naman yung makikita nyo guys. Ito yung ating kangkong. Madali lang itong gisahin. So, lagay muna natin dyan. Unahin muna natin ating sangkap. So, isabay na natin yung ihulog para nang sa ganun ay sila ay magtulungan. Kasi siya talaga matanggal-tanggal guys. Sayang naman din kung hindi mo siya ibuhos. Simple lang ang paggisa ng grabe yung ating mantika. Lumulutang. Ayan. Ano tayo ngayon guys? For today's video, we are the cooking restaurant. Kala nyo guys, marami yung mantika guys. Nagtutubig kasi ang sibuyas. Nagtutubig nga ba? Yes. Ang bawang is hindi. Sibuyas, kainin mo ba? Gusto mo nang uminom ng tubig. <laughs> It's a prank! So, hindi ko nalagyan ng kamatis itong ating ginisang. Ano kasi hindi ko pa nakikita kung may kamatis ba. So, ganito lang kasimple kapag may gulay kang kangkong. Maliban sa pangsahog sa sinigang, pwede mo rin siyang adobohin gamit ang oyster. Oyster sauce. So, kailangan hangu-hanguin yan guys para maluto yung kabilaang panig ng mundo. Ay, mundo yung niluluto mo. Sobrang init, maluluto kang talaga. Pero guys, ayan na guys, nakikita na natin siyang nagba-brown. Kung hindi kayo mga bulag dyan, malamang kitang-kita niyo yan. So ito yun ay simpleng paraan ng pagluluto. At madali lang ito. Ito yung ating kangkong nasa upuan. So, idadamputin lang natin to. Dahan-dahang ilalagay ng paganyan. Walang hugas-hugas yung kawali natin guys. So, dahil alam mo hindi yan kasya, pagkakasyahin natin yan. Ganyan talaga yung kangkong umuhugas. So may nahulog dito, sayang naman. Kasi pati ito binibili, hugasan lang natin dito. Okay.
Ito yung O A. Ay ko piston. Grabe talaga pag ako yung natamaan talaga ng sakit, guys. Kung ano lang tinatawag ko mga kalokohan sa mundo. Yarn. Asa na yung ating ano? Asa na yung sinasabi ninyong maraming oil? Di ba nawala siya? So guys, binabaran ko to ng asin at hindi ko hinugasan. Yung nagtanong ka, tapos tatanungin ka. Walang, walang ano to. Charot. <laughs> Ayan na siya guys. So, hindi natin yan tatakpan para hindi siya maluto. So, nagluluto ka pero hindi mo tatakpan para hindi maluto. Ano ba talaga? Yarn. Hahanguin lang natin nang siya'y mapagod sa kakaikot ng mundo. Yan. Kita niyo naman yan guys. Oh. So, ang ilalagay natin dyan guys is oyster sauce. So, papatin, papatayin ko muna yung apoy guys para hindi siya talaga lutong-luto. Aakyatin ko lang yung aking pangsahog dito sa mundo. May oyster sauce pa ba? Laka, baka wala na. Meron bang makapag... Ito ba? Hindi ito. Hindi rin ito. Hala siya. Wala na pala tayong oyster guys. So, basahin natin to kung ano to. Bakit ganun? Walang oyster sa earth. So, dahil wala tayong oyster for today's video, dito na lang tayo guys. Sa Knorr. Pwede na ito. So, ilalapag ko lang yung ating cellphone. Ang dami nating kargamento dito guys. Hindi natin, hindi tayo makapaglapag ng cellphone. So, aalisin natin yung mga ano.
Screen. So, ilapag muna natin dito. Bahala na si Batman. Ay? Yeah, bakit ko pa nilapag eh? So, ito yung ating gawing panimpla. Tapos, lagyan natin siya ng kunting asin. Kunti lang daw. Tapos, sindihan natin ulit. Ang bango. Ah, gusto ko na siyang kainin guys. Kahit alam ko hindi pa siya luto. Kasi yung dahon ay kitang-kita pa. Ganyan lang guys. Simple. So ngayon, ganyan siya. Lalagyan natin na siya ng asin. Tatakpan na natin ng mabilis. Tapos pag nag-aano na to. Pag nagmo-moist. Ayan na, kumukulo na siya. So, ayan na yung finished product guys kapag kumulo. So, titikman lang natin ng konti. Tikman natin yung lasa guys. Baka grabe. Adobong-adobo nga. Alat.